Good morning, my angels! A day in our life in Romania! Hinatid ko na po sa pagpasok itong mga bata bago naman ako pumasok. Hintay ko talaga sila makapasok dahil alam niyo na po si Daniel, minsan bumabalik yan at sinisilip ako sa labas. Malapit lang naman po yung trabaho ko ngayon dito sa eskwela ng mga bata. So dahil sobrang aga pa po natin, dumaan muna tayo sa park. Parang gusto ko maglibang-libang muna doon at mag-picture-picture. Sobrang nakaka-relax kasi doon, my angel. At ma-amaze ka talaga sa mga ibon dito.
Hi guys! Good morning. So, papasok po ako ngayon at hinatid ko na po yung mga bata. Kaya lang dumaan ako dito kasi maaga pa naman. So, ngayong araw ay magtatrabaho ako sa office.
So guys,
yung trabaho natin sa office ay walang oras yan. Wala tayong, for example, na kailangan 9 o'clock nandun ako or 10. So, walang oras tayo doon. At ang akin doon na contract is matapos ko yung buong opisina from first and second. Tapos minsan may pinapalinis pa sa aking isang opisina na two room siya. Tingnan nyo kung gaano ka ano dito. Napakadaming uwak dito. Kasi winter na nga. At nakita nyo yung ilog doon. Nagpo-frozen. Tingnan nyo naman guys dito. Dati sobrang, pag nandito ka sa loob ng park na to, itong parang gubat na to sa gitna ng highway, ay madilim dito. Kasi nga mayabong yung mga puno na yan, maraming dahon. So ngayon, my angel, dahil winter, wala silang dahon. Oh, kita nyo. Dito kami nagpupunta ng mga bata sa park. May malaking park doon na pwedeng laruan ng mga bata. Kaya lang, ewan ko kung maraming pumupunta, pero nung simula nung nagtaglamig, never kong dinala yung mga bata doon kasi nga magkakasakit sila. Tingnan nyo dito ang mga uwak. Uwak ba yan sa atin? Yung ganyan yung uwak? Uwak! <laughs> Ay, sakay na tayo ng metro. Ang tahimik kasi dito guys, eh, kahit nasa gitna to ng highway, parang makaka-relax yung isip mo pag nandito ka sa loob ng gubat na to.
So, ayan.
Malilibad muna tayo doon sa may stoplight. Liliko tayo. Tapos yung metro na yun, bababa tayo. Pala, my angel, ay isa sa college dito sa Romania. You know, Nicolae Gheorghe. Isa yung school. Romanian at saka yung European na flag. Guys, dito no, kung gaano kalinis yung kalsada. Kahit dito sa daanan ng mga bike. Itong lane na kasi yan guys. Daanan niya ng mga bike. Maraming mga pamilya dito nagbibisikleta. Guys, yung mga naglilinis dito, madaling araw pala naglilinis na sila ng mga kalsada dito sa ano, Romania. Ngayong araw ay Martes, kaya medyo busy din ang kalsada at maraming sasakyan. Yung may mga dino, ito yung Dino Park na pinupunta nung school ni Jacob. Ayan oh, mga dinosaurs. So pag pumunta ka dyan, syempre may bayad.
So guys, nandito na ako ngayon sa trabaho ko, dito sa opisina. So nagre-ready lang ako ng tubig sa mop. Ito na lang ang aking video for today. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. So don't forget to like and share this video kung gusto nyo lang naman po. Down kung ano yung masasabi nyo sa video ito. Bye!